Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ipinanganak si Gladys noong 1997 sa probinsya ng Iloilo. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang pamilya o kabataan, ngunit ang sigurado ay nakapagtapos siya ng high school. Katulad ng ibang mga estudyanteng nakatuntong sa high school, nagkaroon siya ng maraming mga kaibigan. Hindi malinaw kung siya ay pumasok sa kolehiyo, pero ayon sa kanyang social media account, noong 2016, siya ay nag-aral sa University of Iloilo. At simula noong 2017, ang dating simple at hindi palaayos na si Gladys ay parang isang halaman na unti-unting bumulaklak. Bukod sa pagpo-post niya ng kanyang mga litrato, katulad ng ibang mga kabataan na nagdadalaga at nagbibinata, mahilig din siyang mag-post tungkol sa pag-ibig at ang iba sa mga ito ay matatawag mong hugot. Dahil sa dalas niyang magbahagi ng kanyang buhay noong 2018, siya ay meron ng 1,500 followers. Kasama ang kanyang mga kaibigan at minsan ay kanyang mga kapamilya, si Gladys ay makikitang laging masayang pumupunta sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kung titingnan mo ang kanyang social media account, siya ay mailalarawan mong katulad lamang ng ibang 21 taong gulang na dalaga na ine-enjoy ang mga bagay, lugar at bagong experience na kanyang nararanasan. Maaaring ang ilan sa mga nakakilala sa kanya ay minsang sinabi na malayo ang kanyang mararating. Ang huli niyang post sa kanyang social media ay ibinahagi niya noong September 14, 2018. At ito ay tila nagpapahiwatig na bagamat si Gladys ay 21 taong gulang pa lamang, ay gusto niya ring maging isang ina. Ngunit ang buhay niya ay magbabago isang araw pagkatapos niyang maipost yan. Ang mga otoridad ay sinugod ang bahay na kanyang tinitirhan at bago matapos ang araw na yon, siya ay sinampahan ng kaso. At para maintindihan natin kung ano ang nangyari sa simpleng probinsya ng si Gladys, ay kailangan nating bumalik sa taong 2015. Base sa immigration records, habang ipinagdiriwang ng Filipina ang ika-18 taon niyang kaarawan, ang 66 taong gulang na Australianong si John Loeffler ay dumating sa Pilipinas. Siya ay mula sa isang maliit na bayan na tinatawag na Ararat na parte ng Victoria Western District. Ang Australiano ay naiulat na isang English teacher at ito ay nagtungo sa Pilipinas para magbakasyon. Ngunit bago siya napadpad sa Pilipinas, si Loeffler ay nakabisita na sa 21 bansa sa buong mundo.
Sa litratong ito ay makikita mo na kasama ng Australiano ang ilang mga Chinese students. Ang eksplanasyon dyan ay dahil sa loob ng 6 na taon ay nagturo siya ng lengguwaheng Ingles sa China bago magretiro. Nang siya ay hindi na nagtatrabaho, lalong bumiyahe sa iba't ibang bansa si Loeffler. Walang nakakaalam kung nakaipon siya para sa kanyang retirement, pero ang malinaw ay habang bumabiyahe sa Pilipinas, siya ay naging isang freelance writer at researcher. Sa kanyang blog ay binahagi ni Loeffler na nadalaw na niya ang iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pero kung ikukumpara niya ang mga ito tulad ng Cagayan de Oro, Maynila, Cebu, Bacolod, ang Iloilo ang kanyang pinakapaborito. Sa blog ay nakalagay na noong una ay nakatira siya sa Tigbauan, pero pagkalipas ng 2 taon ay nagdesisyon siyang lumipat at umupa ng bahay sa subdivision na tinatawag na Park Regency na makikita sa bayan ng Panay. Sinabi ni Loeffler na sa mura ng bilihin sa probinsya ng Iloilo ay naiintindihan niya kung bakit marami mga foreigner o banyaga ang gustong manirahan sa Pilipinas. Noong May 2018, sa kanyang Twitter ay ibinahagi ni Loeffler ang usapin tungkol sa paghahanap ng asawa sa Pilipinas. Sinabi niya sa kanyang mga tagabasa na kailangan nilang mag-sign up sa iba't ibang mga dating apps o dating websites. Nabanggit niya rin na ang mga banyaga na gustong makahanap ng Filipina na mapapangasawa ay huwag panghinaan ng loob sa mga negatibong experience ng ibang mga foreigners. Sinabi niya na para makaiwas sa mga manluloko ay kailangan nilang makipag-chat sa mga ito ng matagal. Inirekomenda niya rin na pumili ng 2 o 3 mga babae at kapag pakiramdam mo na ang mga natipuhan mo ay maganda ang intensyon sa'yo, ay makipagkita ka sa mga babae bago pumili. Ayon sa kanya ay pagkatapos mong makapili sa mga Filipina ay huwag mo kagad itong pakasalan hanggat hindi naiintindihan ang kultura ng mga Filipino, lalo na kung gaano kahalaga ang pamilya para sa mga ito. Ang ibinahagi niyang mga tips sa kanyang blog ay talagang epektibo dahil ayon sa ulat, hindi nahirapan na makahanap ng Filipina si Loeffler. Bago ito lumipat sa Panay ay nanirahan muna ito sa bayan ng Tigbauan sa loob ng 2 taon. Doon ay may naging karelasyon din itong isang Filipina sa loob ng 18 buwan. Nang magkahiwalay ang dalawa, si Loeffler ay lumipat sa Panay at doon na rin niya nakilala ang Ilonggang si Gladys. Wala sa ulat kung gaano sila katagal na nag-usap bago naging opisyal na magkarelasyon. Pero ang relasyon nilang dalawa ay naging maayos kahit malayo ang agwat ng kanilang mga edad. Ang dalawa ay kalaunang nagsama sa inuupahang bahay ni Loeffler sa Park Regency. Silang magkasintahan ay madalas na bumiyahe sa iba't ibang lugar sa Pilipinas na makikita sa mga litrato ni Gladys na ibinabahagi niya sa kanyang social media. Para sa mga kapitbahay nila sa subdivision ay bagamat mas matanda si Loeffler kaysa kay Gladys ng ilang dekada, ang lahat ng kanilang hindi magandang sasabihin tungkol sa relasyon ng dalawa ay natatabunan dahil sa ganda ng reputasyon ng Australiano. Sa pagtagal ng relasyon ng dalawa ay naging maginhawa din ang buhay hindi lamang ni Gladys pero pati ang kanyang pamilya. Ngunit noong September 15, 2018, ang magkasintahan ay inaresto ng mga otoridad at sila ay sinampahan ng kaso dahil sa paglabag sa batas na Republic Act 10175 o mas kilala sa tawag na Cybercrime Prevention Law. Ayon sa mga dokumento ay lumalabas na ang magkasintahan ay matagal na palang tinitiktikan ng mga otoridad simula nang sila ay makatanggap ng tip na ang dalawa ay sangkot sa mga ilegal na gawain. Ibinahagi ni Senior Superintendent Marlon Tayaba ng Iloilo Police Provincial Office na sa loob ng 2 buwan ay tiniktikan nila ang galaw ng Australiano at kasintahan nitong si Gladys dahil nakatanggap sila ng tip na ang dalawa at ang bahay nila sa Park Regency ay isa palang cyber den. Sa pagtutulungan ng ilang mga ahensya at kapulisan tulad ng Iloilo Police Provincial Office, Pavia Police Station, Interagency Council Against Trafficking, International Justice Mission Canada, DSWD Visayas, at Regional Anti-Cybercrime Unit 6 ay nagawa nilang mapatunayan na totoo nga ang mga alegasyon laban sa magkasintahan. Sinabi ni Superintendent Tayaba na ang ahente mula IJM ay nagkunwari bilang kliyente ni Loeffler. Kung bago sa pandinig mo ang IJM ay ang ahensyang yan ay tumutulong sa mga taong mahihirap na nabibiktima ng iba't ibang mga karahasan at mga abuso. Base sa ulat ng IJM, para wala nang palusot ang dalawa, ang isa sa kanilang mga ahente ay nagkunwari na siya ay mahilig sa mga bata, kaya kinontak nito si Loeffler. Ayon sa ahente ay nang magpalitan sila ng mensahe ng Australiano at nagkasundo sa presyo, binigyan siya ng website ni Loeffler para pumili siya ng mga modelo na magugustuhan niya. Doon ay nakumpirma ng ahente na hindi pala mga totoong modelo ang tinitingnan niya dahil ang mga imaheng nakikita niya sa kanyang computer screen ay mga estudyanteng nasa edad na 13 hanggang 16 na taong gulang. Habang tinitingnan niya ang mga larawan, ay inalok siya ng Australiano na kung siya ay nakapili na, ay agad siyang makakatanggap ng hubad na larawan ng modelo niyang napili. Bukod sa litrato ay inalok din ni Loeffler ang ahente na kung magbabayad siya ng mas malaki, ay maaari niyang makausap ang nakahubad na modelo ng live. Gamit ang palitan nila ng mensaheng yan, kinontak ng IJM ang Iloilo Police Provincial Office. Habang sina Loeffler at Gladys ay tahimik na naghahanap ng mga kliyente, ang hindi nila alam ay ang IJM at ang Iloilo Police ay kumikilos na para sila ay madakip. Ang mga otoridad ay kaagad nagtungo sa Regional Trial Court Branch 7 at dahil sa lakas ng ebidensya, ang judge ay kaagad nilagdaan ng arrest warrant laban sa dalawa.
Hawak ang mga dokumento, ang mga otoridad ay makikita mong sinugod ang inuupahang bahay ni Loeffler. Sa litratong ito ay makikita mong hindi inaasahan na magkasintahan ang pag-raid sa kanilang bahay. Makikita mo rin sa litratong ito na ang dating palangiting si Gladys ay tila takot na takot at mailalarawan mo rin na ang kanyang postura ay tila reaksyon ng isang tao na nahuling gumagawa ng masama. Bukod sa laptop na nasa harap niya, ang mga otoridad ay ginalugad ang bawat sulok ng kanilang bahay at kinumpiska nila ang 4 na cellphones, 2 pang mga laptops, isang iPad at mga storage devices at pati ang Wi-Fi router ay kinuha din ng mga otoridad. Agad silang dinala sa presinto ng Pavia Municipal Police Station at sinampahan ng kaso. Bago din magtapos ang araw na yon ay naibalita na bukod sa nakita mga gamit na magkasintahan na maaaring gamiting ebidensya laban sa kanila, ang mga otoridad ay narescue din ang 3 kabataang babae na may edad na 13, 14 at 16 na dapat sana ay kukuhanan ng hubad na litrato ni Loeffler. Sa affidavit na inilabas ng Iloilo Police, ang modus ni Loeffler ay nagsimula ng halos isang buwan bago sila maaresto. Ang plano ay magsisimula sa paghahanap ng mga kliyente na mahihilig sa mga bata at karaniwan sa mga kumokontak sa mga ito ay mga banyaga o mula sa ibang bansa. Kung si Loeffler ang nakikipag-usap sa mga kliyente sa internet, ang tungkulin naman ni Gladys ay humanap ng mga modelo. Hindi klaro kung anong paraan ang ginagamit niya para makontak ang mga dalagitang nakukuha nila, ngunit ang malinaw ay lahat ng mga modelo ay mula sa mahihirap na pamilya. Dahil sa kahirapan at pangakong pera na maaaring makatulong hindi lamang sa kanila ngunit sa pagkain ng kanilang buong pamilya, ang mga modelong ito ay naiinganyo na magpakuha ng kanilang mga hubad na litrato kapalit ng ilandaang piso. Pero ang hindi nila alam, kung ang kanilang mga larawan ay nakuha na, ang ginagawa ni Loeffler ay ipinagbebenta ito ng 5,000 piso. Maaari pa itong lumaki kung gusto ng mga kliyente ng live feed mula sa mga hubad na modelo. Sa ulat ay lumalabas din na ang dalawa ay magkarelasyon pa lamang ng 4 na buwan. Sa presinto ay umamin si Loeffler na totoo nga ang ibinibintang sa kanya at idiniin niya ang kanyang nobya na ito ay kasabwat niya sa iligal niyang mga gawain. Dahil bukod sa ito ang kumukuha ng mga modelo ay ito din ang nag-iintindi ng mga bayad ng kanilang mga kliyente. Ayon kay Superintendent Tayaba ay dahil sa hindi nila alam ang pasikot-sikot ng batas, kumonsulta din sila sa kanilang legal team kung maaari din ba nilang sampahan ng kaso ang dalawa sa paglabag ng mga ito sa Republic Act 9208. Kung masampahan sila ng kaso sa paglabag sa Republic Act 9208, sina Loeffler ay maaaring makulong ng habang buhay at maaari din silang utusan ng judge na bayaran ang mga biktima ng halagang hindi bababa ng 2 milyong piso at hindi tataas ng 5 milyong piso.
Ngunit kung ang kaso lamang sa kanila ay tungkol sa Republic Act 10175, sila ay maaaring makapagpiyansa at makalabas pansamantala habang naghihintay ng paglilitis. At para sa mga taong magtatanong kung sila ay nalitis na ba, hindi ko kayo mabigyan ng totoong sagot dahil wala nang nag-cover ng kaso pagkatapos nilang maaresto. Hindi katulad sa Estados Unidos na merong website bawat courthouse na maaari mong gamitin para makita ang police record at update sa bawat kaso, ang Pilipinas ay wala pang ganitong serbisyo para sa kanilang mga mamamayan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.